Genocide, yan ang naging konklusyon ng investigasyon ng U N Human Rights Council ukol sa mga naging aksyon ng Israel sa Gaza mula na magsimula ang gera kontra Hamas. Samantala, patay naman ang tatlong pulis habang dalawa ang sugatan sa Amerika nang makipagpalitan ng putok ang mga otoridad sa isang nanlaban na sospek. Ang mga balita mula sa ibayong dagat tinutukan sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Gaza, sinelyuhan na ng United Nations Human Rights Council ang kanilang konklusyon na isang manong acts of genocide ang nagiging pagkilos ng Israel sa giyera nito kontra Hamas. Ayon sa ulat ng Independent Commission of Inquiry, batay sa mga nakalap na ebidensya mula pa na magsimula ang digmaan noong twenty twenty-three, lumalabas na mas maraming paglabag sa karapatang pantao ang ginagawa ng Israel kaysa sa lehitimong layunin nitong labanan ang nasabing militanteng grupo. Ngunit sagot naman ng Israel, fake raw umano ang naturang report at ibinaling naman sa Hamas ang mga nasabing akusasyon. Kabilang na riyan ang pagpaslang sa mahigit isang libong sibilyan, panggagahasa sa mga kababaihan at mga pahayag ng ilang sangay ng militanteng grupo na hayagang layuning patayin ang bawat Hudyo. Samantala sa iba pang balita, nagkaroon naman ng engkwentro sa pagitan ng mga pulis at isang suspect sa Pennsylvania na dapat sana i-issuehan lamang ng warrant of arrest dahil sa kasong stalking at criminal trespass. At dahil sa panlalaban ng suspect, tatlong Pennsylvanian police ang nasawi habang nabaril din ng suspect ng isa sa mga otoridad. Dalawang pulis naman na nasa kritikal na kondisyon na agad ding isinugod sa ospital. Humihingi naman ng panalangin si Pennsylvania Governor Josh Shapiro sa publiko para sa mga nasawing pulis na nakahandaan niyang ibuwis ang buhay para sa seguridad ng lahat. Habang nagpaabot din ito ng pakikiramay sa mga pamilyang naulila ng mga nasawing biktima. At yan ang mga nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.